Patay ang isang ginang sa Laguna matapos tadtarin ng saksak ng misis ng kanyang pinsan dahil daw sa isang sikreto. Ang masaklap, pinatay ang biktima sa harapan ng kanyang menor de edad na anak. Umaaksyon si Ivy Bernardo.
Halos magwala sa pag-iyak ang babaeng ito nang makitang patay ang kaanak niyang si Julian Engay sa labas lang ng kanilang bahay sa Barangay Dila, Sabay, Laguna. Wala raw awang pinagtataga ng sospek na si Shirley Dario si Julian sa harapan pa mismo ng anak ng biktima. Sa investigasyon, bandang alas diyes trenta ng umaga kahapon nang dumating sa bahay ng biktima ang sospek at doon ginawa ang krimen gamit ang gulok. Bago ang pagpatay, sinugod na raw ng sospek ang pamilya.
Pinagmumura asawa ko.
Okey, oo.
Kami, natutulog kami.
Oo.
Alas tres.
Oo, bakit daw?
Ang ginawa ng asawa ko, hinamon na lang sa bunutan. Sabi ng asawa ko, kung may galit ka sa akin, sabihin mo sa akin at hindi na mura ka ng mura.
Oo.
Hindi lumaban. Yung pala, nagtanim ng sama ng loob. Yung nakachempo sa asawa ko sa sinaksak.
Hinala nila, bangag sa ipinagbabawal na gamot ang sospek na asawa ng pinsan ng biktima.
Mayroong nalalaman yung anak ko na doon sa pumatay.
Okey.
Kaya ho siya pinatay nung suspect.
Wala naman dapat ipagkainggit. Dahil kami ng asawa at anak ko, eh, namumuhay lang kami ng ganito, simple lang ho.
Oo.
Eh, kinuha pa niya sa amin yung asawa kong mag-aalaga ng anak ko.
Natagpuan naman ang ginamit na gulok sa harapan ng bahay ng sospek malapit lang sa pinangyarihan ng krimen. Pinaghahanap na ng pulisya ang sospek. Umaaksyon, Ivy Bernardo, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.